Huwag masyadong mag-alala kung ang intensyon ng isang tao sa iyo ay totoo o hindi. Ako, ang iyong Diyos, ay laging nagmamasid. Tumutok sa pananatiling tapat sa akin at kung sino ka talaga, sa pagsunod sa aking matuwid na landas. Maniwala ka sa akin, ang mga plano ko para sa iyo ay mas malaki at mas mahusay kaysa sa iyong naiisip. Sa paglipas ng panahon, ang lahat ay mahahayag sa tamang pagkakasunod-sunod. Sa ngayon, ilagay ang iyong lakas sa kung ano ang talagang mahalaga, ang iyong hindi natitinag na pananampalataya. Kung naantig ka at naniwala ka sa aking mga salita, I like ang video na ito. May panahon ng masaganang kagalakan at pagpapala sa hinaharap, aking minamahal. Maging handa dahil may hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya at ihanda ang iyong sarili dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-umapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap na imposible sa akin ng tao. Dapat kang maging matapang at masipag. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian at kung saan ikaw ay nagdarasal. Dakilang himala ang magaganap para sa iyo at sa iyong pamilya. Lubos akong nagtitiwala sa iyo dahil ikaw ang aking ligtas na suporta. Alam mo yung mga sandaling nagugulo ang isip ko at may kalungkutan. Alam mo ang mga luhang aking nalaglag, ang mga gabi ng dalamhati na aking hinarap. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala ka, pakiramdam ko ay wala akong magawa. Minsan inaatake ako ng takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na sitwasyong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking suporta sa pinakamahihirap na panahon. Hawakan mo ng mahigpit ang kamay ko at huwag mo akong hayaang mahulog. Ang mga madilim na oras ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa ay magtatapos. Nangangako ang linggong ito na maging isang hindi kapani-paniwalang paglalakbay, puno ng mga hindi malilimutang sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maging handa na masaksihan ang mga himala sa bawat lugar ng iyong buhay.
Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, binabantayan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy kitang pagpapalain. Ang iyong mga luha ay malapit nang mapalitan ng maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na paggaling at ang iyong mga pakikibaka sa mga kwento ng pagtagumpayan at tagumpay. Huwag mong pagdudahan ang aking kapangyarihang magbigay para sa iyo, sapagkat ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso, at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamahusay na benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Magtiwala ka sa akin dahil ako ang iyong makalangit na Ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin at ibahagi ang iyong mga pangangailangan, dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, nang walang pag-aalinlangan, nang hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Ikaw ang aking pinakamamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya at ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Tandaan, anuman ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Anuman ang hilingin mong pagpalain ka kaagad, sasagutin kita at ipapadala sa iyo na nakabalot sa aking pag-ibig. Nagtitiwala ako na kaya kong manalo sa laban na ito at lalabas akong matagumpay dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin. Nagtitiwala ako sa pangako ng Diyos na hindi niya ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Ipinagkatiwala ko ang mahirap na sitwasyong ito sa iyong banal na presensya.
Ngayon hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong puso kong naniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento ng buong pagtitiwala sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasaktan. Kailangan ko ang iyong buong tulong. Nagpapahinga ako sa iyong biyaya, gaano man kahirap ang sitwasyon. Bigyan mo ako ng pagtitiwala na ipahayag, bagaman lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Naway pagnilayan ng puso ko ang iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking tagapagligtas, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mapanghamong panahong ito. Punasan mo ang luha ko. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita, at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay atras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Maghanda para sa baha ng kaunlaran sa pananalapi, masiglang kalusugan at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Maging handa na tumanggap ng baha ng mga pagpapala na hihigit sa lahat ng iyong inaasahan. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, alamin na ikaw ay papasok sa isang panahon ng malaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Ang mga alalahanin, stress, at mga gabing walang tulog na puyat sa iyo sa gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Ang mga pagbabago at himala ay maaaring mangyari anumang oras hangga't hindi ka susuko. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Sumulong ng may kumpiyansa, alam na mahal at inaalagaan kita. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay.
Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Ang paggaling ay patungo sa iyong katawan, ang tunay na pag-ibig ay naghihintay para sa iyo, at ang kasaganaan ay malapit nang dumaloy sa iyong pamilya. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Lahat ng iyong alalahanin at pangamba ay mapawi sa kapangyarihan ng aking pag-ibig. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Ito ay simula pa lamang ng isang kahanga-hangang paglalakbay na malapit ng maganap sa iyong paningin. Manatiling matatag sa iyong pananampalataya, magtiwala ka sa akin, at masasaksihan mo ang mga hindi kapani-paniwalang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga biyayang darating sa iyo, at maghanda na mamuhay sa isang buhay na higit sa iyong mga inaasahan. Napapalibutan ng aking presensya at puspos ng aking banal na espiritu, hinding-hindi kita iiwan o pababayaan. Maghanda. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, masasaksihan mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Nagdudulot sa akin ng kagalakan na marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo at nag-aangat sa iyo. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kaaway sa aking mga plano para sa iyo, anak ko. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, huwag mong kalimutan ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol.
Patuloy kitang pagpapalain at poprotektahan sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Darating ang mga magagandang bagay para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo ngayon. Tumingin ka sa paligid mo, pahalagahan mo lahat ng blessings na binibigay ko sa iyo. Ingatan mo sila, sa iyo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Ihanda ang iyong sarili para sa mabuting kalusugan at tagumpay sa iyong buhay. Ang stress, pagkabigo at walang tulog na gabi na sumasalot sa iyo ay malapit nang mawala. Habang ang iyong kalusugan ay naibalik, ang tunay na pag-ibig ay tatawid sa iyong landas at ang iyong pamilya ay makakaranas ng kasaganaan sa pananalapi. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapapawi, mapapalitan ng walang hanggang kagalakan at kapayapaan. Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at makikita mo ang mga kamangha-manghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Ako ang Supreme Healer, isang Diyos na nagpaparami ng mga pagpapala, at handa akong pagpalain ka ng sagana. Buksan ang iyong puso upang matanggap ang aking mga pagpapala. Upang tanggapin ang mga ito, ipasok ang isang libo dalawang daan at labindalawa. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko na walang anumang negatibong nakakaapekto sa iyong kalusugan, oras, pera o pamilya ay unlad. Laging tandaan, ako ang iyong Diyos na nangangalaga sa iyo sa bawat araw ng iyong buhay, mula sa sandali ng iyong paglikha. Ako ay kasangkot sa bawat aspeto ng iyong pag-iral.
Ikaw ay lumalaya mula sa labis at pagod, yumakap sa isang buhay ng kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ay malapit ng magbago, puno ng swerte at pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at mag-aalok sa iyo ng kumpletong pagpapagaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. Kung gusto mong angkinin ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus, i-type ang walong daan at walumpu't walo sa mga komento. Ngayon din sinasabi ng Diyos na siya ay nakatuon sa pagbabago ng iyong buhay sa pamamagitan ng paggawa ng mga himala na higit sa pangunawa ng tao. Laging tandaan, ang aking mahal na anak na si Jesus ang bukal ng masaganang buhay. Ang mga naghahanap sa Kanya ng may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. May kapangyarihan akong gawing kasaganaan ang iyong kakapusan at ang iyong mga laban ay maging tagumpay. Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat. Ipahayag ang taos puso at buong pasasalamat. Bumuo ng isang listahan ng iyong kasalukuyan at inaasahang mga pagpapala, gayon din ang mga natanggap sa nakaraan. Isama kahit ang tila maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at layunin. Maglaan ng oras sa katahimikan upang mag-alay ng taos pusong pasasalamat. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at tumutok. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon. Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay walang hanggang tagumpay na ginagarantiyahan na. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Makakatanggap kayo ng hindi mabilang na mga pagpapala, magtamasa ng maayos na pamilya, at haharapin ang bawat hamon ng sama-sama. Sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na ang hindi makatarungan ay magtagumpay laban sa matuwid. Magtiwala sa Kanya at i-type ang walong daan at walumpu't walo sa mga komento para makatanggap. Tinitiyak ng Panginoon na sa pagtatapos ng linggong ito, ikaw ay mabibiyayaan ng masaganang pag-ibig, kasaganaan at kalusugan na magdadala ng napakalaking kagalakan.
Siya ay may hindi mabilang na mga pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ibabalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa. Ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at karera hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Kahit na sa pinakamadilim na sandali, maaari siyang makialam at magpadala ng isang himala na magpapabago sa iyong pag-asa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, bigyan mo kami ng kapayapaan.